Oh. Babalik lang po tayo sa BIR kapag may contract na po.
Yes. So, priority natin yun. Iniisip ko nga sa Globe, ano nang kukuha lang tayo requirements eh.
Oh.
Mamaya sabihin, ma-contract po.
Hmm.
Ay,
Baka isabay na lang po sa ano, contract.
hindi rin maka-apply ng business permit, contract po. Puro contract yun.
Nga po.
Kaya maisi-xerox natin yun. Kasi wala pa yung contract, kaya nagtataka ako kanina.
Hindi ma...
Sabi niya, within the day, wala na.
Hmm.
Hindi ko payag dito. Ganda oh. Look.
Mm. But
Why did you walk? You don't have money?
okay lang.
Exercise from our start from our house?
Yeah.
Wow, nice. Yung pawis.
Exercise.
Yeah, exercise. Pag pauwi pa lang kami, Diyos ko anak, grabe. Oh my God. Does her mom know?
Bye. Yeah.
Okay. Okay, bye. Ganda oh. Sobrang lang lang yan. Yung mga gamit natin.
Opo.
May message ka po. Di ba si Mama Rizal, tatawagan mo po?
Ay, hindi, nag-message na ako. Bahala siya. Hindi tayo babalik ng high precision na walang schedule. Mag-iisip pa yun eh. Uuwi ka Holy Week, walang ano nun. Wala ka mapapala dito. Sarado. Dapat ako yung umaalis eh.
Haha.
So, umalis. Holy Week. Kaso opening natin, kaya wala akong karapatang umalis.
Pagkatapos. <laughs>
Kasi ano, bagong-bago. Hindi, baka ma-jinx. Kailangan focus ako. Focus, focus.
Oo nga po.
Focus tayo kasi kailangan natin kumita.
Opo.
Ay, ano yun?
Bacoor, Las Piñas, dito po na way.
Las Piñas. Ako na, ako na, ako. Ako na, ako na, ako.
Tama, traffic. Ayun. Agoy.
Ano ba ito? Las Piñas.
Air. Ay, wala. Ay!
Yung mga kalaykay po, SM po tayo?
Wag SM. Doon lang tayo sa mga hard, ano yan?
Or Moonwalk?
Hardware?
Hardware?
Moonwalk, pwede. Moonwalk?
<laughs>
Oo, moonwalk sa palengke.
Pero parang ano na sila yung ngayon, or hindi pa.
Sarado na.
Sarado.
Grabe, ubos yung oras. 6 na oras.
Ubos eh.
Pero, sige na nga lang. Nagtatanong talaga din tayo eh. Mali, mali yun.
Mm.
Kasi, naisip ko, nasayang yung oras mo na pwedeng, ay, well, kung sinabi nila kanina, pag wala pa kayong contract, oh, kumpleto na ba kayo na requirements?
May magawa. Oo nga po.
O di sana, 2:00, wala na, nakauwi na tayo.
Opo.
Pero sige na lang, ano ko rin yan. Kasi hindi ko kasi, kaya, okay na ngayon.
Oh, may air po.
Oh, bukas na lang. Kasi ano, dapat alam ko talaga yan para
Oh, yung step by step po.
alam natin, step by step alam natin. Mahirap eh, pag hindi alam.
Opo. Tapos,
Hindi tayo ma ano,
mag-ano po kaya tayo sa Ace? Baka yung ano, yung portable drill bit po.
is, dapat sa ano, doon na lang sa ano.
Powerhouse na lang po.
Mm-mm.
Ah, bukas na lang po.
Bukas na lang, kasi wala tayong malayo bukas.
Puntahan. Opo.
Ano lang tayo, BIR.
Okay.
Ay, BIR. Ano yan?
Mag-office lang po yung mga US visa.
Yung ano, may gagawin akong Australia.
Australia.
Oo. Tapos, ikaw, yung sapatos, mga sapatos. <laughs> Pero pwede tayong bumili muna ng mga kailangan pala sa ano.
<laughs>
Kaya nag-iisip ako, kung walang pasok si Tori, so, pwede ako, masarap sanang ano, no?
Oh,
Kung holiday bukas, magtagaytay na lang.
ah, holiday nga po bukas.
Kunin na lang natin yung mga Tagaytay, gawin na lang natin doon.
Opo.
Okay. Diba?
Opo. Pwede naman po.
Kasi holiday naman, wala namang pasok.
Mm.
Pwede, diba?
Opo.
Kung wala, pero, kung may contract na,
Ha, wala. Punta tayo BIR.
oh, yan, sinasabi ko pala.
Hihintay tayo bukas ng umaga.
Opo.
Pagka-breakfast, malaman natin yung BIR. Ay, BIR. Contract.
Yung contract po.
Para, ano,
So, kapag may contract na, yun na lang.
kapag may contract na, BIR talaga yun.
BIR, tapos ano lang po, yun.
Tapos Globe or PLDT.
Opo, Globe. Opo.
Yun ang priority eh.
Opo.
Kasi sunod na niya, business permit na.
Opo.
Kasi, kukonstruct na si ano eh,
Si architect ba?
sa architect eh, sa April 2.
Aba, dapat may ano na, contract na.
Dapat may contract na, hindi daw makakapag ano nang walang contract.
Oo nga po.
Di ba sabi?
Opo.
Okay. So, malamang ano tayo, BIR bukas. Kasi pinalo up ko na eh. Eh sila magmamadali din.
Oh.
Ay, yan na. Tita, pwede na po mag-call. Ito yung briefing ko.
Ah.